Good morning po. Can you please elaborate po yung statement niyo po kanina regarding po dun sa very unrealistic na po yung pag-file muli or pagbuhay muli po ng impeachment complaint regarding Sara Duterte?
Well, I would defer more to Cong Evin's interpretation po dahil siya yung abogado siya, ay mas eksperto. Siguro yung hugot ko lang po ay yung damdamin ko bilang isang mamamayan ay sa punto de vista ko po, ginawa po natin ang lahat, di ba? Nag-file po tayo ng impeachment. Akala ko tapos na po yung magiging papel natin since December, pero parang despite the fact na wala kaming ginawang mali, ay binigo pa rin po tayo. Parang naging archiving, baka effective dismissal, kung ano man yung ibig sabihin ng archiving, yung kinahinatnan ng ating impeachment complaint. So may pagkadismaya po ako na okay, sisimulan ba natin ito ulit sa Pebrero? Pero yun po, ang babalik-balikan ko na lang po ay meron pong pending motions for reconsideration sa ating Korte Suprema. Pag-aaralan po lang po natin kung ano yung talagang, ano na yung pinal na patakaran pagdating sa impeachment before deciding on what steps to take.
So most likely po, ito po yung magiging gameplay po ng Tindig Pilipinas to retreat for the time being and to review.
Ako po ay, bagamat co-convener po ako, coalition po yung Tindig Pilipinas. So, ang masashare ko pa lang ngayon dahil hindi pa kami nag-meet, dahil for 3 days, 4 days of protest and 3 days of protest, tapos may media forum kami nung Lunes. So, yun, parang 4 days of activities ang ginawa po natin para sa impeachment. Medyo pagod po tayo, pero may meeting po kami next week to hopefully arrive at a position for the coalition po. Pero sa ngayon, ang personal kong damdamin ay pag-aralan po muna natin po. At tingnan natin kung ano yung best allocation na oras at ng efforts po natin.
Maraming maraming salamat po.